Pinagpaplanuhan nila George at Galvan, lalo na itong si Aurora, kung paano nila makuha ang anak ni Sam na hindi sila pagbibintangan. Tiwala itong si Sam na lumambot pa rin ang puso ni George para sa kanya at hindi niya ito sinukuan. At kahit tingin ng lahat na si Sam ang baby killer, lakas loob pa rin itong si Samantha na magpakita kay George mismo sa libing ng baby. Nangako si Sam sa sarili niya kapag hindi pa umano lumambot itong si George ay hindi na umano siya mag-aksaya ng oras at panahon para hingiin ang kapatawaran ng kaibigan. At sa kanyang pagdating, ang dalawang kambal ang naabutan ni Sam at nagkasagutan naman itong si Sam at Barbara. Hindi inasahan ni Barbara na siya'y maunahan ni Sam, ininsulto siya nito. Harap-harapang sinabi ni Samantha dito kay Aurora na tilang namukhaan umano niya itong si Barbara at ito umano ang babaeng pumunta sa libing ni Francis na kung saan ito umano ang nagbigay sa kanya ng clue para matunton ang tungkol sa gas mask na tinatago ni Aurora. Ngunit sa kabilang banda, ang akala naman ni Galvan na hanggang kang Kairo lang ang kanyang pinag-uutos na saktan itong si Samantha. Ngunit hindi batid ni Galvan na itong si Kairo ay galamay ni Bary Este Barbara. Itinawag ni Kairo kay Barbara sa gitna ng pag-aaway nila Samantha. Nakatanggap itong si Bary ng tawag mula kay Kairo at isinumbong nito ang utos ni Galvan. Binabantaan ni Samantha itong si Barbara sa harap ni Aurora. Pero ang inakala naman ni Samantha nakaaway itong si Barbara dahil sa inasal nito sa kanya. Ngunit hindi namalayan ni Samantha na siya'y patagong tinutulungan ni Barbara para mapigilan ang masamang binabalak ni Galvan, George at Aurora na nakawin ang anak ni Sam. Para hindi madungisan ang isip ni Aurora, hindi pagdudahan itong si Barbara sa kanyang totoong pakay, ay pinagtatawanan lang niya itong si Samantha sapagkat kailangan niya itong gawin dahil hindi pa umano siya tapos sa kanyang misyon. Maraming salamat sa panunood.